Hello mga sisilab. Nandito po tayo naglalakad. Kasi gusto kong maglakad para makita natin yung mga puno na iba-iba na yung ano, iba-iba na yung ano niya, kulay. Kaya ako naglalakad kasi may pupuntahan ako dun sa sa ano, sa ano ba yun? Bilihan ng food supplement. So lalakarin ko na lang kaysa magsasakyan tayo, wala tayong exercise. Kahit medyo malayo pero okay lang. Kasi videohan ko yung mga iba't ibang kulay ng mga puno na nandito sa ating paligid at yung madaanan natin, makukuha natin, makunan ko ng video para makita. Ayan, may bagong ano mga sisilab. Bago yung tulay ginawa. Pinalitan yung kulay. Ayan, super cute, di ba? Pero bawal dito mag ano, dumaan yung mga sasakyan kasi pang ano lang talaga siya. Pang malakihang ano, yung sa walking, pang walking lang. Ayan yung ano. Ang liit na ng ano, oh. Yung pangalan ng ilog. Ayan, super lakas ng hangin. Mahangin talaga ngayon. Malamig na siya mga sisilab. Buti na lang maano, makapal yung ano natin, yung suot. So parang uulan siya. May dala akong payong. Tingnan nyo. Ayan. Ano tayo, parang Girl Scout na kailangan ready always. Ayun yung ilog. Wala kasi masyadong puno. Ilog. Wala yatang isda. Ang ganda din ng panahon. Blue sky. Pero akala ko parang uulan. Kaya yan, ang layo ng lalakarin natin. Pero okay lang kasi ano, para ma-exercise tayo. Ito mga sisilab, daanan lang ng tao. Ayan. May palaruan ng bata. Ayan, pwede dito maglaro yung mga bata. Yung puno, tingnan nyo, naging yellow. Yellow na siya. Ayan, may mga bata.
Ito yung dating train station. Lumang train station dito sa lugar namin. Marami na rin palang mga bagong bahay, oh. Wow. Ang laki naman ng bahay. Yayamanin, mga sisilap. Ayan, may C R din. Pinupuntahan din siya ng mga tao. Ayan yan. Ayan yung lumang train. Lumang train dito sa lugar namin. Hindi na siya naka, naka labas. Ayan. Tingnan niyo. Ang ganda ng puno, di ba? Yelong yellow. Super nice. Nung ano pa to mga sisilab, ang tagal na nito, oh. So, nandito na lang siya. Naging ano, naging souvenir. Parang ganun. Tingnan nyo yung puno. Super ganda. Kunan natin sa malapitan. O, tingnan nyo. Nice, di ba? Iba yung ano niya, dahon. Ayan, yung dahon. Super ganda. Wow. Ayan mga sisilab, malapit na tayo sa pupuntahan natin. Para siyang fish pond. Hindi ko alam. Basta may tubig nandyan. Para siyang fish pond. Ayan na yung mga dahon. Naglaglagan na kasi pag malamig talaga mga sisilab. Ayan yung dahon na pag may snow. Ayan. Pwede ka pong mag, ano rito, magbabike. Kasi daanan lang talaga to ng tao. Para sa bike. Bicycle. Ayan yung lagi nating pinupuntahan na ano, yung bilihan ng mga food supplement. So grabe ang layo ng nilakad ko talaga. Pero okay lang kasi exercise. Kasi dito sa lugar namin, hindi ka talaga makapag ano, makapag-exercise. Puro sakay. Ayan, oh, tingnan nyo yung ano, tubig. Iwan ko ano to, fish pan o tubig. Tubig lang. Ah, may swan. Lumalangoy yung swan. Ayan. So, dito tayo sa ating pupuntahan na lugar. Ayan, oh, nahulog na yung mga ano, dahon.
Walang naglilinis. Kaya dito pag ano, pag malamig na, nahuhulog yung mga dahon. Tapos, ang mangyari, mag-iba yung kulay niya. Ayan, nandito na tayo sa highway. So, dito tayo maglakad. Ayan, ang ganda tingnan, oh. Walang mga ano, walang mga, mga dumi. Walang mga basura. Sila, ang dami nating binili. Ayan. Naglakad lang po tayo. Ito yung kakainin natin. Ayan, paano siya bubuksan. Ganyan lang. Tapos dito sa likod. Ayan, i-pull mo lang. So, bawal po mag-ano dito. Magtapon ng basura. Ayan, ganyan. Onigiri po to. Itadakimasu. Mm. Tuna. Tuna yung ano, lasa. Isda na tuna. So, may ano din tayo, drinks. Tea yung binili ko. Mm. Ang ganda ng view, di ba? Mm.